You know, tapos na po natin kabit tong ating mini driving light at yung iba pa po nating ilaw sa ating motor. Kaya sa mga nagbabalak po dyan na maglagay ng mini driving light, loud horn o iba pa pong accessories sa inyong motor at ang inyong motor ay katulad nito sa atin na Yamaha Mio, ay ito po ang recommended na pagkukuhanan nyo ng power supply ng inyong relay. So relay lang po ah, at hindi po mismo yung mini driving light, dahil yung mini driving light po ay makukuha po talaga ng power supply yon ah, dito po sa inyong baterya. At yung power supply po ng relay ay dito po manggagaling sa inyong auxiliary line. At yung auxiliary line po ng ating Yamaha Mio ay manggagaling po mismo sa ating ignition switch. Kaya pag niline trace po natin yan, ito po yung kanyang linya, bababa po yan. At dito po yan pupunta sa dalawa po na to. Itong kulay pulang wire, ito po ay galing ng baterya. Kaya pag tinest light po natin yan, ito nasa ground po itong kabilang side eh, ay iilaw po itong ating test light kasi meron na po tayong closed circuit. At pag uh, ito naman test light natin, itong kulay brown ay hindi po yan iilaw. Unless na lang po na i-on po natin yung ignition switch, under po yung kuryente rito, dadaan ng switch, at dito po yan lalabas sa kulay pulang, ay sa kulay brown na wire. Kaya tayo, umandar po yung ating fuel pump at nag-on po itong ating test light. So ito po yung ating auxiliary line, itong kulay brown na wire. So dito po tayo kukuha ng power supply ng ating relay. So ang gagawin lang po natin dito ay i-split lang po natin yung balot niya. Papalabasin po natin yung kanyang uh, wire. Ayan o. At saka po natin siya babalutan ng ganun. Kumbaga ikakapit natin yung isa pang wire. At ito na po, magkakaroon na po tayo ng auxiliary line na pwede po natin magamit pang power supply ng ating mga accessories tulad po nitong relay. So relay lang, inulit ko mga pare ko ya, dahil yung mismo pong ating mini driving light o busina ay manggagaling po talaga yung power supply nyon sa ating baterya. Kaya maging maingat po tayo sa pag-wiring natin ng ating accessories at wag na po tayong kumuha ng power supply sa mga linya na hindi po natin alam kung saan ang galing at saan papunta, at lalo na po sa mga hindi natin alam kung ilang pong voltahe yung dumadaan dito. Baka kasi over voltage po siya o kaya naman is short voltage, dahil yan po kasi ang posible makasira ng ating E C U. Andyan na po yung short circuit, andyan na po yung grounded at yung power surge na tinatawag. So yung mga pare ko, eh, tandaan nyo, lagi po mapamatyag, lalo na po pag nagpapagawa po kayo. Kaya kung gusto nyo po safe, ay dito na po tayo kumuha ng ating power supply sa ating auxiliary line na galing po ng ating ignition switch. So hanggang dito lang po yung ating video at maraming maraming salamat po sa panonood. Pansin nyo mga pare ko, eh, paalam!